Welcome to Tagalog Movie Recap.
Ang pelikula ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagpapakilala sa lalaki ang pangalan Mark ay nakikipag-party sa mga kaibigan niya. Pagkatapos ng party na si Mark nagpunta sa isang silid upang maging intimate kay babae, gayunpaman tinanggihan siya ng babae. Kaya tahimik na iniwan ni Mark noon. Umuwi minsan sa bahay, nanood ng porn video si Mark sa laptop niya bago matulog. Kinabukasan sabi ng mama ni Mark sa kanya na dadalawin iyon ng kanyang tiyuhin sa araw na hiniling niya kay Mark na gumising ng maaga at humanda si Mark. Maya-maya dumating kasama si Uncle ang kanyang asawang si Gina na mula sa Russia. Noong hapunan napansin ni Mark ang bra ni Gina. Pagkatapos dinner paliwanag ng mama ni Mark kay Gina. Kinailangan niyang bumalik sa Russia dahil mayroon siya isang dating kasal at anak na si Natasha. Ito ang una ni Mark oras na nakipagkita kay Natasha. Makalipas ang ilang araw pinakasalan ng uncle ni Mark si Gina. Pagkatapos ng kasal ang lahat ay pumunta sa bahay ni Mark. Ipagdiwang sa panahon ng party na ginanap ni Mark nakatingin kay Natasha. Pagkatapos ng party si Mark dinala si Natasha sa kwarto niya. Si Natasha tinanong kung ano ang kadalasang ginagawa niya sa kanyang silid kaya sinabi ni Mark na naglaro siya ng mga video game at pinag-aralan si Natasha, tapos tinanong kung meron ba si Mark kailanman naging intimate sa isang babae sa kanya room. Nagulat si Mark pero sumagot na hindi niya dapat pag-usapan ang tungkol dito. Bagay sa kanyang edad si Natasha ay hindi napigilan at inaangkin na siya ay naging matalik na kasama. Mahigit isandaang tao ang sinabi niya kay Mark na kaya nila maging intimate ka rin kung gusto niya si Mark. Tumanggi na sinabi niyang pinsan niya ang kapatid niya ngayong kasal na ang kanilang mga magulang. Tinanggihan ni Natasha ang pag-aalalang ito sa pagtawag may mga kaibigan pa siya sa lungsod niya. Gusto ni Mark na manatili kay Natasha hanggang nakipagkaibigan siya. Kinabukasan pumunta si Mark sa bahay ni Natasha kung saan sinasabi ng mama niya kanya na bata pa si Natasha at immature na tanong niya kay Mark na huwag magalit kung may sinabi si Natasha na hindi nararapat. Hiniling ng nanay ni Natasha na maghanda na siya. Lumabas kasama si Mark pero galit na galit si Natasha umalis ng silid na galit na galit sa kanyang ina na si Mark. Sinundan si Natasha at tinanong kung bakit siya galit na ipinagtapat ni Natasha na ayaw niya. Gusto ng kanyang ina na si Mark ay dinadala si Natasha. Nag-e-enjoy si Natasha sa bahay ng kaibigan niyang si Rufus. Pagkikita ni Rufo na mag-isa sa bahay habang wala ang mga magulang niya mamaya sina Mark at naghapunan si Natasha sa isang restaurant na si Mark ibinaba si Natasha sa bahay at sinabi niya sa kanya. Hindi na pumunta sa susunod na araw na sinasabi niya, sa halip ay bibisita siya sa susunod na araw. Markahan din ang mga gamot na gumagamit sila ng droga magkasama sa kwarto ni Mark. Tanong ni Natasha. Humiram ng laptop ni Mark at nakakita ng matanda mga video na nagpe-play na nakalimutan niyang isara. Nasisiyahan si Natasha sa mga video at ipinakita si Mark pribadong mga larawan na humahantong sa pagpapalagayang loob.
Sa pagitan nila Mark and Natasha nagsimula gumugugol ng mas maraming oras na magkasama at maging physically intimate regular na lumalaki si Mark. Naakit kay Natasha nung tito ni Mark at mamasyal si Natasha. Nananatili kay Mark na nag-e-enjoy daw siya kasama siya at nais niyang manatili. Magpakailanman sabi ni Mark na kaya niyang magtagal, dahil gusto niyang malungkot na ibinahagi iyon ni Natasha. Niloloko ng mama niya ang tiyo ni Mark ni pagkakita sa ibang lalaki ay inihayag iyon ni Natasha. Ipinagtapat niya sa kanyang tiyuhin ang tungkol sa sitwasyon ngunit sa kasamaang palad ang kanyang mga salita ay pinaalis at hindi pinaniwalaan, ang pinagbabatayan ng mga dahilan para kay Natasha. Pag-aatubili humaharap sa kanya tungkol sa mga aksyon na may marka na humahantong sa isang pinainit pagtatalo sa pagitan ng mag-ina. Pumagitna ang ama ni Mark para pakalmayin si Natasha pababa, ngunit nananatiling mataas ang tensyon kay Mark. Nakikialam din ang mga magulang sa pagpapayo si Natasha para sa kanyang pag-uugali sa huli pinipilit siyang umuwi kasama niya. Nanay kinabukasan ay bumisita si Mark bahay ni Natasha kung saan ang nanay ni Natasha tinitiyak sa kanya na ang sitwasyon ay hindi ang kanyang kasalanan, gayunpaman ay inilalarawan niya si Natasha bilang isang problemadong batang babae na may pamosong nakaraan na naging pisikal na intimate. Sa maraming tao na may pahayag na iyon isinara ng mama ni Natasha ang pinto hudyat aalis si Mark mamayang gabi. Si Natasha dumating sa bahay ni Mark kasama niya mga gamit na nagpapahayag ng kanyang balak bumalik sa kanyang lungsod at inanyayahan si Mark, samahan mo si Mark. Nanatiling tahimik si Natasha noon isiniwalat na hiniwalayan ng kanyang ina kay interes na iwang tulala si Mark at nagsalungat ngunit kalaunan ay humantong kay Natasha sa kanyang silid kinaumagahan. Alok ni Mark ng pera kay Natasha para tulungan siya sa kanyang pag-alis sa kabila ng kanyang damdamin ay naroon talakayan tungkol sa paghihiwalay ng tiyuhin ni Mark. Partikular na kung bakit nagpasya si Gina na hiwalayan si Marks at uncle ni Mark ay pribado sa buong katotohanan ngunit piniling huwag ibunyag ito sa sino man. Sa paglipas ng mga araw si Mark nakatanggap pa ng mga tawag mula sa kaibigan niyang si Rufus. Iniwasan ni Mark na sagutin ang mga tawag ni Rufus. Araw na bumisita si Mark sa bahay ni Rufus at nagulat nang makitang nandoon si Natasha ngayon naninirahan kay Rufus. Ipinahayag ni Rufus ang kanyang sinusubukang ipaalam kay Mark ang tungkol kay Natasha sa sitwasyon sa pamamagitan ng maraming tawag ngunit naging alanganin ni Mark na sumagot. Halatang sinalubong ng tingin ni Natasha si Mark at sa pagkakataong iyon ay bumaling ang ekspresyon ni Mark. Galit na bumungad kay Mark na kung ano ang meron siya. A B G bisikleta ay nainiiwan si Natasha na nakatitig. Pagka-uwi niya ay nagmuni-muni si Mark sa kanyang mga karanasan kay Natasha. Napagtatanto ang mga komplikado at kawalan ng katiyakan ng pag-ibig.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.